Hello guys! Inday ni Lola here in Hong Kong. Anyways, kung baguhan ka pala dito sa aking account, ako nga pala si Regina, isang domestic helper dito sa Hong Kong na nag-aalaga ng eighty-three years old. Anim na taon na pala ako na nagtatrabaho kay Lola. Palapit na na lang palapit na matatapos na yung aking pangatlong kontrata. Anyways guys, isasama ko kayo sa biyahe namin ni Lola dahil kami ay babiyahe today. Pupunta kami sa kanyang follow-up appointment sa kanyang mata kasi kakagaling lang ni Lola nagpa-eye laser. Kaya eto, kaka-arrive lang ng train. Tara, samahan nyo kami at kami ay papasok na sa train. Tayo ay sasakay ng train. So aantayin lang natin magbukas. Ayan, nakapasok na kami sa loob at syempre pinupwesto ko agad si Lola kung saan ang pwestuhan kapag naka-wheelchair. So ayan, naka-go na yung train at tayo pala ay pupunta sa Central kasi nasa Central pala yung clinic ni Lola na pupuntahan namin. From Sai Ying Pun to Central is dalawang station lang yung biyabiyahe namin ni Lola. Napakaiksi lang na biyahe, ilang minuto lang. Siyempre, kuha-kuha muna tayo ng video sa sarili ko kahit stress. Halata bang stress? Mm, hindi pa. Mm. <laughs> Kaya kuha-kuha muna tayo ng video habang tayo nasa loob ng train. Ayan, pa-cute-cute. Kung minsan-minsan, pangpatanggal ng stress. <laughs> At ayan si Lola, busy-busy sa kakatingin dun sa map. Ayan oh, sa taas na yan. May map kasi dyan, makikita mo kung anong station na ang stop. So, kailangan kapag nilalagay ko si Lola dyan sa pwesto na yan, kailangan nakaharap siya dun sa may mapa nga kasi tinitingnan niya kung ano ng station ang kasunod, kung saan na kami. Mm, ganun yung gawin namin. At eto pala, nag-stop na yung train sa Sheung Wan Station, sa next station from Sai Ying Pun. Siyempre, kapag may lalabas, may papasok na pasahero. So, ayan, antayin lang natin magsarado yung train. At syempre, pagkasarado is gugora na yung train sa next station, papuntang Central. At sa next station, siya na kami bababa ni Lola. Ayan, nag-go na yung train. Kaya samahan nyo kami sa aming maiksing biyahe. At mamaya, pagka-arrive namin sa Hong Kong Station, sa Central Station, ay lalabas kami kung saan malapit sa lift. Ayan, tulak-tulak ko si Lola. Hinawakan ko pala yung cellphone ko kasi kailangan kong kunin yung Q R code ko. Ayan, nakalabas na pala kami at kumuha kagad kami ng elevator palabas dito sa train station. Ayan, paakyat na tayo papunta sa labasan. At after namin dito pagkalabas, ay maglalakad na kami. Tutulak ko na si Lola doon sa building kung saan yung eye clinic. At syempre, bago tayo makarating doon, kailangan muna nating tumawid dito sa tawiran. At ayan oh, may mga magagandang dilag. Nagsipag-selfiehan at may naki-isyoso rin dyan. Nakiselfie din yung isang tao. Nakikuha rin ng camera. Dahil nakita niya, ang cute kasi ng mga magandang dilag, nagpipicture-picturean. At ayan, dito na pala kami, naka-arrive na kami dito sa may clinic. So syempre, kailangan ko munang itulak si Lola papuntang toilet. Kasi kapag matanda na tayo guys, kailangan na talaga nating mag-ihi. Panay ihi na yan. So syempre, habang inaantay natin si Lola, para hindi tayo masyadong maboring. So selfie-selfie, kukuha muna tayo ng video saglit. At ayan, nakagarahe yung wheelchair ni Lola dyan. So inaantay lang natin si Lola saglit. At ito pala yung labasan. Ayan o. Oh. Mm, yan, dyan tayo dadaan mamaya para pupunta dun sa loob ng clinic. Ayan, antay muna tayo saglit kay Lola. Medyo matagal-tagal pa talaga matapos si Lola para mag-ihi. Wow! Ayan, diba? Selfie, selfie. Ano ba yan? Pay pasayaw-sayaw pa, kalokohan. <laughs> Froggy dance. Joke. <laughs> Ayan. So, then, pagkatapos pala namin nag-ihi dun sa C R, ayan, dito dumiretso na kagad kami dito sa room na to dahil i-check na yung mata ni Lola. After nyan, papasok ulit kami sa kabilang room na kung saan kaharap na namin yung eye doctor. So, andito na nga pala kami sa room ng eye doctor at ayan, sinuri na yung mata ni Lola. Chine-check kung ano yung improvement, kung ano yung resulta ng eye laser niya. So, ayan, chine-check. Kailangan talaga nakapatay yung ilaw. So, inaantay lang natin na i-on ulit yung ilaw kasi nag-check pa yung eye doctor sa mata ni Lola. And then, after nyan, ipapakita ng doctor yung kaibahan ng mata ni Lola nung hindi pa ito na eye laser. Mamaya ipapakita ng doctor dun sa computer at i-explain ng doctor kay Lola. At ayan, alam niyo ba, makimarites lang, ang mahal-mahal ng binayaran ni Lola dyan para sa eye laser na yan.
Mga twenty-nine K sa pagkatanda ko. twenty-nine thousand Hong Kong dollars. Magkano naman yun sa peso? Mm, two hundred plus. <laughs> Ang mahal. So, ayan, binuksan na yung ilaw at ayan, nag-start na nag-explain yung doktor. Yung kaibahan ng mata ni Lola, anong resulta, ano yung progress, ano yung, yun, basta yun na yun, yung resulta. Kahit hindi ko na talaga maintindihan. After noon, ayan, nakalabas na pala kami ng clinic at uwian time at kailangan namin papasok ulit dito sa M T R station ng Central. At hapon na po ito dahil four forty-five yung appointment ni Lola. Tapos natapos kami is mga five forty-five rin, quarter six. Kaya rush hour talaga pag ganitong oras. Sobrang daming pasahero, sobrang daming tao sa loob ng station, lalo na dito sa Central dahil ito talaga yung pinakasentro. Ayan, ang dami. Kaya habang kami ay nag-aantay muna sa elevator papunta pababa para sasakay kami papunta sa station namin sa Sai Ying Pun. So nag-antay-antay muna kami habang nag-aantay dito sa elevator. Ayan, kuha-kuha muna tayo ng video. Kukunan natin ng video kung gaano ka-crowded kapag rush hour. Sobrang dami talaga ng tao. Ayan o, oh, nakaharap tayo sa may elevator. At dito naman sa kabilang side, ayan yung train paparating na papuntang Chai Wan Line. Ayan, di ba ang dami? So, ayan, pag rush hour talaga, sobrang hirap kumuha ng train. Ay, hindi naman kasi mabilis naman talaga yung train dito. Pero yung crowded ba, lalo na dala-dala ko si Lola, naka-wheelchair kami. At ayan pala, nag-arrive na yung elevator. So, antayin lang natin makalabas yung nakasakay at tayo'y, tayo na naman ang sasakay. Andito na tayo sa baba at dito na, nag-aantay na kami ng train papunta sa aming station, sa Sai Ying Pun Station. Ayan, parating na po yung train. Sobrang bilis lang talaga ng oras, ay ng minuto guys, na yung time interval ng train. So kahit na na-miss mo yung isang train, mabilis lang kaagad darating yung kasunod. Guys, hindi pala kami kaagad nakakuha ng train na yun. Kaya antay-antay muna tayo saglit. Ayan, kuha-kuha muna tayo ng video. Na-miss namin yung train na yun. Kasi ang tagal lumabas ng iba hanggang nasaraduan na tayo. So ayan, may parating na again, na another train. So syempre, ayan, nakapasok na kagad kami ni Lola. At ayan, nagsasara na po yung train. At ayan, babiyahe na kami pa uwi ng Sai Ying Pun Station. So ganun pa rin yung gawin natin. Kuha-kuha muna tayo ng video. Ayun, oh, kita nyo yan, ang daming taong mga pasahero, palabasin sila. At ayan naman, oh, padami-dami na naman yung nag-aantay ng train. Dahil rush hour nga, uwian na ng mga taga Hong Kong sa kanilang mga bahay galing sa trabaho. Ayan, medyo hindi na masyadong crowded kasi naglabasan na yung ibang passenger.